Isang mapagpala at matagumpay na araw sa lahat ng ating sumusubaybay at patuloy na nakikinig ng mensaheng ito. Anuman po ang inyong sitwasyon sa mga oras na ito, ako po'y nananalangin na kayo po ay gabayan ng Banal na Espiritu at bigyan ng kalakasan upang mapagtagumpayan natin ang mga pagsubok at mapaglabanan ang araw-araw nating pakikibaka sa espiritual na bagay. Gusto ko pong ibahagi sa inyo ang ating mensahe. At ang mensahe po natin ngayon ay tayo po'y magpapatuloy, no, sa pag-aaral patungkol sa mensahe ng Book of Matthew chapter 9 mula po verses 18 hanggang 34. No? Ang title po ng ating mensahe ay ang Pag-asa sa mga Walang Pag-asa or Hope for the Hopeless. Sa mga nakalipas po na araw, ako rin po ay may mga personal na struggle and battle. I'm very having hard time in preparing this message and siguro ganun naman ang buhay, hindi naman laging malakas at hindi laging masaya. And wala naman akong kinakaharap na problema or something. It's just yung feeling ay meron sigurong ganong panahon, no? Ngunit nagpapasalamat ako sa Panginoon sapagkat sa pamagitan ng mensahe ngayon ay ako po ay nabibigyan ng pag-asa at lakas. Saan nga ba natin ibinibigay ang ating buong pag-asa? May mga pagkakataon ba na tayo ay nahihirapan, nawawalan ng loob, even sa ministry natin bilang isang pastor, bilang isang manggagawa, tayo ay nanghihina at nawawalan ng pag-asa. Nawa, sa bawat sitwasyon na dumarating sa atin, na parang wala tayong mapuntahan at makapitan, at para walang solusyon, nawa sa pamagitan ng salita ng Diyos, doon po tayo makatanggap ng divine revelation or mabigyan ng kalakasan at pag-asa. Lagi po nating tandaan, mga kapatid, na sa oras na ito at sa anumang panahon, season or out of season, Lagi nating tandaan na si Jesus ang Kristo na siyang ipinadala ng Diyos para sa atin. At wala pong mga bagay na hindi niya kayang solusyonan at lunasan kung tayo ay naniniwala at nananalig sa Kanya. Saan po ba tayo nananalig? Pinanaligan ba natin ang ating pag-asa sa tao, sa ating lakas, o sa salita ng Diyos? Dito po sa Matthew chapter 9 verse 18 to 34, ito po ay istorya ng tatlong iba't ibang klase ng mga tao na may kinakaharap na matinding problema at maaaring nawalan sila ng problema. Maaring tayo po sa mga oras na ito ay may ganitong klase ng sitwasyon o maaaring mas higit pa o inaakala natin na mas matindi pa yung problema natin. Ano nga ba ang pananaw ng Panginoon sa mga taong ito, sa ating sitwasyon? Number 1, alalahanin natin na ang puso ni Jesus ay para sa mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay. In this past few days, I met different kinds of people and person na nagsastruggle physically, nagsastruggle din mentally, and I must say na parang they were hopeless. Wala silang pag-asa at hindi ko rin alam. Minsan ako rin ay sumusuko dahil minsan tumutulong ka ngunit hindi naman nila tinutulungan ang sarili natin. Ngunit sa pamagitan ng mensaheng ito, ako ay nakapag-reflect na ang puso ng Panginoon ay para sa mga taong ito. Di na tayo lalayo sa ating mga kapaligiran, kapitbahay, kaibigan, kapatid o anak o asawa. Maaring nasa sitwasyon tayo ngayon na nawawalan sila ng pag-asa. Tulad po ng frustration ng isang ama, ng isang pinuno na namatayan ng isang batang babae. At sa kanyang paglapit sa Panginoon, sabi niya, "Panginoon, ako po ay nananalig na kaya mo siyang buhayin." Kung iisipin po, ang mga pinunong ito ay may pagkaalam sa salita ng Diyos at meron silang pride. Ngunit dahil wala na siyang pag-asa, lumapit siya sa Panginoon. Maaring meron tayong ganitong sitwasyon, sinubukan na natin ang lahat ng paraan, ngunit sa huli, doon tayo lalapit sa Panginoon. Iniisip ko bakit sa huli pa tayo lalapit sa panahon na nawawalan na tayo ng pag-asa. Hindi ba dapat sa umpisa pa lang, doon na tayo humingi sa Panginoon ng pag-asa at tulong? Ngunit bilang isang tao, tayo po ay ganito. Meron tayong pamamaraan na ginagamit para sa ating sarili at sa huli, pag tayo ay nabigo, naisip natin wala na tayong magagawa, doon tayo lumalapit sa Panginoon. Kaya Madalas, ang mga problema ay isang paraan ng Panginoon para mas lalo tayong lumapit sa Kanya. Pangalawa ay ang babae na may sakit na mahigit 12 years na, o maaring isa itong cancer sa dugo at wala na siyang hope. I remember one of our members, si Ate Gemma, doon sa Surigao. I remember, I'm very happy na binigyan siya ng chance ng Panginoon na makilala at makapag-serve sa Panginoon sa mga huling araw niya. At naniniwala ako na siya ngayon ay nasa langit na at wala nang paghihirap. Ganito siguro ang kanyang nararamdaman, isang babae na may sakit at sa kanyang frustration at desperation, lumapit siya sa Panginoon sapagkat ang Panginoon ay may pupuntahan niya na isang urgent na bagay doon sa isang batang namatay na. Ngunit sabi niya, Panginoon, mahipo ko lamang ang laylayan ng iyong damit, ako ay naniniwala na ako ay magaling na. Isa itong pagpapakita ng isang matinding pananampalataya at pag-asa sa Panginoon. Mga kapatid, tayo ba ay may pananampalataya sa Diyos na ganito kalaki? Hindi na natin kailangan pa na ng isang mga himala o isang tao na makatulong sa atin sapagkat alam natin na sa ating pananampalataya tayo ay bibigyan ng lunas at solusyon ng Panginoon. Pangatlo po ay ang verse 27 hanggang 34, ang mga taong bulag at isang pipi. Alam niyo po ba na mahirap ang isang tao na walang mata, no? Or sira yung mata o malabo? Lalo higit kung ikaw ay isang bulag. Mahirap po ito. Mahirap pong gumalaw, mahirap po itong sitwasyon at alalahanin ninyo siya ay bulag mula pagkabata at isang pipi. Hindi natin ma-express yung ating sarili, hindi natin masabi kung ano, hindi tayo naiintindihan. Tayo nga na merong bibig, minsan hindi nagkakaintindihan, lalo't higit kung ikaw hindi nakakapagsalita. Ito po ay isang sumisimbolo sa tunay na kalagayan ng ating panahon na marami po sa ating mga kakilala sa loob ng simbahan na nakakaranas ng iba't ibang klase ng problema, depresyon. Maaring ito ay kinagasnan na nila o ipinanganak silang ganito. Maaring nagtatanong tayo, bakit tayo may ganitong klase ng ugali o sakit na hindi natin magawa. Ngunit ang Panginoon ay may pakialam at concern sa atin. Iniisip natin wala ng solusyon, ngunit sa Panginoon laging may pag-asa. No?
Ito po rin ay nagsisimbolo ng isang karumihan o kawalan ng pag-asa. Alam niyo po ba na ang isang patay sa unang panahon ay hindi dapat hawakan at hindi dapat ay isang maruming bagay? Ganon din ang babaeng nagdurugo, no? Kahit ang kanyang inuupuan ay hindi hinawakan ng ninuman, no? Pag sila ay may menstrual period, noong unang panahon, tinuturing silang madumi, no? Dahil ang dugo ay simbolo ng karumihan sa katawan, no? Especially sa mga babae na kailangan nila itong ilabas, no? Sa kabuwanan nila, no? Ngunit ito rin po ay sumisimbolo sa espiritual na karumihan natin, no? Tayo po ay makasalanan at madumi tayo sa harapan ng Panginoon. Bagamat mukha tayong malinis sa physical, ngunit sa espiritual po ay tayo ay marumi at madumi sa harapan ng Panginoon. Mga kapatid, gustong sabihin ni Matthew na maaari po tayong nakakaranas ng mga karumihan na hindi natin kayang solusyonan. Higit sa lahat po ang kasalanan. Ito po ang tunay na karumihan ng tao. Ngunit ano nga ba ang tunay na marumi at tunay na malinis? Hindi po sa physical, kundi sa spiritual. Ang karumihan po ay ang karumihan sa kasalanan at ang kalinisan ay ang kalinisan sa ating mga pagkakasala. Sinabi ng Panginoon na tayo ay nilinis na sa ating karumihan, sa ating kasalanan, at dapat tayong mabuhay ayon sa katwiran at kalinisan na gusto ng Panginoon sa ating buhay. Ayon ng Panginoon na tayo manatili sa maruming buhay na marumi at naaayon sa sanlibutan. Ito ang gusto at ang puso ng Panginoon, na kung siya ay tanggapin natin sa ating puso, dapat tayong mabuhay bilang isang malinis at iwaksi na natin ang mga bagay na hindi karapat-dapat sa Panginoon. Point number 2 po ay ang pananampalataya kay Kristo. Maaari pong lagi nating sinasabi na naniniwala tayo kay Kristo, ngunit tunay po ba tayong naniniwala at nanampalataya sa Kanya? Dahil siguro lagi tayo sa loob ng simbahan, lagi tayo nagsisimba, iniisip natin na tayo ay naniniwala. Pero marami po sa atin na nagsisimba, ngunit wala tunay na pananampalataya.
Makikita po natin dito sa storya kung ating sasaliksikin na sa lubhang pagnanais ng mga taong ito na makilala si Jesus, makalapit kay Hesus Kristo, pinawalang bahala nila yung mga bagay na inaalala nila, yung kanilang pride, yung kanilang sarili, kung matapakan man sila, ano man ang sabihin ng iba, kung sabihin ng iba na marumi siya o hindi siya karapat-dapat. Meron silang earnest and very sincere na pagnanais na lumapit sa Panginoon. Mga kapatid, kung kayo ay nakikinig ng salitang ito, kayo ba ay merong masidhi o malubhang pagnanais na makilala si Jesus sa inyong buhay, o you just pass it, naririnig mo ngunit after nun wala na? Pero siguro kung tayo ay nasa ganitong sitwasyon, talagang lalapit tayo sa Panginoon, anumang sibat o ang sumasagabal sa atin. Mga kapatid, I bless you that you will have the courage and desperation araw-araw na maniwala na siya ang tunay na anak ng Diyos. No? Sinabi nung mga taong yun, ikaw ang anak ni David. No? Ibig sabihin, sila ay nananampalataya na siya ang Mesiyas. Ikaw ang aking tagapagligtas, Panginoon. Ako ay sumasampalataya na magagawa mo ang lahat ng bagay na ito. Ikaw ang aking Kristo. Ikaw ang solusyon sa aking buhay at wala akong magagawa kung hindi ikaw, Panginoon. Yun po ang tunay ng pananampalataya. Ang paniniwalang kahit ang mga bagay na imposible ay kaya ng Diyos. Nothing is impossible with God. Wala pong mahirap sa Panginoon. Hindi ba natin, meron ba tayong pag-iisip na parang wala na tayong magawa? Hindi na kayang solusyonan ng Panginoon ito? Itong aking problema, itong kahirapan, problema sa pera, pagkabaon, o sakit. Meron ba tayong higit na pananampalataya na kayang gawin ng Panginoon? If you just simply read Luke chapter 1 verse 37, si Mary na isang birhen ay imposibleng magkaanak sapagkat hindi siya sinipingan ng kanyang asawa o fiancé. Ngunit sa Panginoon, lahat ng bagay ay posible.
And that's the promise of God sa atin, na kahit mahirap sa ating paningin o sa siyensya ay hindi kayang gawin, sa Panginoon, ito ay easy lamang. Nawa po tayo ay sumampalataya sa kanila. Point number 3, ang bunga ng ating pananampalataya. Kung hindi sa ating pananampalataya, tayo ay marumi ngayon. Tayo po ay naligtas sa ating pananampalataya. Sapagkat sinabi ng Panginoon at ang kanyang pangako na siya ay magiging tapat kung tayo ay lalapit at nananalig sa Kanya. Siya ay matuwid na lilinisin tayo sa lahat ng ating pagkakasala. Kung ikaw man ay may makasalanang nagawa na hindi kayang solusyonan o problema, kayang linisin ito ng Panginoon. Manampalataya ka lamang. Ang bunga ng ating pananampalataya ay ang bunga na makakita sa mga bagay na espiritual, no? Sapagkat tayo ay bulag. But now we can see. Dati tayong bulag sa katotohanan. Tayo ay bulag sa bagay na espiritual patungkol kay Hesus Kristo. Ngunit tayo ay nakakilala na at nakakita. Naalala niyo yung kanta ng Amazing Grace? No? I once blind, but now I can see. Dahil nakilala na natin si Hesus Kristo. Ang bulag sa kadiliman, kasalanan at kamatayan ang tunay na status ng taong hiwalay sa Diyos. Ngunit ang mga taong ligtas na may pananampalataya, sila ay merong bagong paningin at bagong paraan mula sa Diyos. We live by faith and not by sight. Ibig sabihin, hindi tayo nadadala sa mga bagay na nakikita ng ating mata sapagkat higit na mas malaki ang espiritual na bagay kaysa mga physical na bagay. Ano ba ang nakikita ng ating physical? Kahinaan, kawalan ng pag-asa, kalungkutan, kahirapan. Hindi yun ang ating paningin. Ang ating paningin ay pag-asa, pag-ibig, katotohanan, buhay ng walang hanggan, kapayapaan ng isip, at ang kaharian ng Diyos. I bless you in the name of Jesus that you will not live by sight, but you will live by faith alone.
For it is by faith alone we have been saved in Christ Jesus. Amen? At ang bunga ng ating pananampalataya ay ang pagiging saksi natin ng mabuting balita patungkol kay Hesukristo. Nakilala ng mga tao na ang mga bulag na yon ay nakakita, ang babae ay gumaling sa kanyang karamdaman at ang batang namatay ay muling nabuhay. Ito ang pinakanais ng Diyos para sa atin, mga kapatid, ang maging saksi sa pamagitan ng ating buhay, maihahayag na si Jesus ang Kristo. Makilala ng iba na ang Diyos na ating pinagsisilbihan ay tunay at hindi gawa sa bato, siya ay buhay. Konklusyon, mas higit ba ang iyong problema na kinakaharap ngayon kaysa babaeng nagdurugo na 12 taon o di kaya sa bulag at pipi ng mula pa ng pagkabata o ang anak ng taong namatay? Kung iisipin ko po ang mga problemang ito ay mahirap. Kung iisipin ko lamang, I think mas higit ang kanilang problema kaysa sa akin. Ang problema ko ay hindi ko alam ano ang problema ko. Kasi nakakain naman ako, nakakita naman ako. Wala naman akong sakit at karamdaman sa mga oras na ito. Wala naman akong na-experience na bad incident. Pero bakit ako nalulungkot? Bakit tayo nagrereklamo? Minsan, tinitingnan lamang natin yung ating kalagayan at hindi natin nakikita yung mga kabutihan at pagpapala na hinanda sa atin ng Panginoon. Huwag po tayong magreklamo. Tingnan po natin ang mabubuting pagpapala at gawa ng Diyos sa ating buhay. Sabi ng 1 Peter chapter 5 verse 7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong alalahanin sapagkat siya ay may malasakit sa inyo. Ang Panginoon ay may malasakit sa atin, no? Naalala ko yung malasakit na binibigay ng tulong ng gobyerno para sa mga nahihirapan. Mas higit po doon ang malasakit at concern ng Panginoon sa buhay natin. Sabi doon, for your yoke is easy and your burden is light. Maaring meron tayong kabigatan, kabigatan, ngunit ito ay higit na mas magaan. Bakit? Kasama natin si Kristo. Psalms 37 verse 5, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong ginagawa. Magtiwala ka sa Kanya at tutulungan ka niya. This is the promise of God to us who are hopeless At ibigay po natin ang pag-asa sa Panginoon. Habang buhay, sabi nga nila, may pag-asa. Huwag po tayong sumuko sa mga panahon at sitwasyon. Ipagkatiwala at ibigay natin sa Diyos ang ating pag-asa. God bless you. I hope na kayo po ay mapagpala sa mensaheng ating narinig sa mga oras na ito.